Yan, magandang araw Pilipinas. Yan, magpapakain muna tayo nitong mga alaga kong kalapati. Yan, madami na ito. Ayan, gutom na gutom yung mga alaga kong kalapati. Ayan, ha. May mga nangingitlog na dito. Ayan, may isa ng itlog. Naglilimlim. Yan o, naglilimlim pa rin. Yan. Mga alaga kong kalapati. Yan, pasilip ko na rin yung mga alaga kong paraket. Ayan, o. May mga alaga din tayong paraket. Yan, yung mga alaga kong paraket. Dumami na rin. At uh, may mga alaga din tayong rabbit. Yun. Papakainin natin maya-maya. Yan, ang mga alaga kong rabbit. Yan. Nauhaw yung mga alaga kong kalapati. Yan o, naglilimlim din. Naglilimlim. Yan, marami nang naglilimlim. Yan o. Ito, may itlog na rin ito. Ito. Ayan, may dalawa ng inakay. Namisa na rin. Ayun o. Malaki ng inakay niya. Mga ilang linggo na yan. Yan, mga alaga kong kalapati. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Dios.